Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. At kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ibinahagi ngayong araw na ito, huwag din po ninyong kalilimutan pindutin ang ating like at ang ating notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded video. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Pablo. Mahirap ang buhay sa probinsya. Bata pa lamang ako eh. Sanay na ako magbuhat at magbanat ng buto para lang may kainin kami. Hindi nga ako nakapagtapos ng pag-aaral mga kabebe. Grade five lamang ang natapos ko. Kasi mas pinili ko ngang tumulong sa bukid kaysa pumasok sa eskwela noon. Pero kahit ganoon ay hindi ko naman ikinahiya ang buhay ko. At alam ko sa sarili ko na marangal ang pagtatrabaho kaysa sa wala kang ginagawa. Isang araw pa nga ay may dumating na kakilala ko na nanggaling naman sa Maynila. Sinabi niya ay kailangan daw ng construction worker sa pinagtatrabahuhan niya at kung gusto ko raw ay isasama niya ako. Hindi na nga ako nagdalawang isip mga kabebe. Binata pa naman ako noon, wala pang asawa, kaya wala akong inaalala kung hindi ang makaraos lamang. Nagpaalam ako sa mga magulang ko. Sinabi ko sa kanila na may balak akong pumunta ng Maynila upang magtrabaho. Binalot ko na nga ang aking konting gamit. Dalawang pares ng damit at isang tsinelas lang dala-dala ko. Pagdating namin sa Maynila, para akong nalunod sa dami ng tao, ilaw at ingay. Hindi ako sanay, pero buti na lang at meron kaming lugar na tutulungan. Libreng tuluyan para sa manggagawa. Mula noon ay nagsimula na ang bagong yugto ng buhay ko bilang isang construction worker. Nasanay ako sa, sa trabaho mga kabebe. Pero iba pa rin pala kapag nandito ka na sa Maynila. Nakakatakot sa umpisa. Lalo na kapag nasa mga scaffolding na kami. Pero dahil sa araw-araw na pagbabad sa trabaho, ay nasanay na nga ako. Unti-unti, naging mga kaibigan ko, mga katrabaho ko. Doon ko nakilala sila Homer, Tonyo at iba pa. Isang araw ay inaya kami ni Homer na pumunta sa bahay nila. Birthday daw yon ng anak niya at walang pasok kinabukasan, kaya't sabay-sabay kaming pumunta. Pagdating pa nga namin sa bahay nila ay madilim na. Nakaayos ang lamesa sa labas.
May konting pulutan at may gin. Nag-umpisa na nga kami mag-inuman. Sa kalagitnaan ng kasiyahan ay napansin ko ang pakikitungo ni Homer sa asawa niya, mga kabebe. Parang ang hayop ito kung sigawan niya at tila ba kung alipin kung utusan. Lalo akong nainis dahil kahit may mga bisita ay hindi nahihiya ito. Tahimik ang babae at sunod ang sunod kahit nakikita kong pagod na nga ito. Gusto ko nga sanang awatin si Homer pero baka lumala pa ang sitwasyon. Lasing na kasi siya noon at ayoko maging mula ito ng pag-aaway. Tahimik nga lang akong nakatingin habang naaawa ang puso ko para sa asawa niyang babae. Nang matapos ang inuman ay nagsiuwian na kami. Ngunit si Homer ay naiwan sa bahay na yun. Bago nga ako umalis, natanaw ko pa ang asawa niyang mag-isa nagliligpit ng lahat ng mga kinainan at ininuman namin. Hindi man lamang ang tinulungan ni Homer at halatang pagod na ang katawan ng babae. At sigurado nga akong kaninang umaga pa nga siya nag- nag-aabala para sa birthday ng anak nila. Isang eksenang hindi ko naman malilimutan. Mga kabebe, pagdating sa barracks, hindi ko makalimutan ang mukha ng babaeng iyon. Pagod, may lungkot, at talaga namang hindi ko maiwasang hindi maawa. Mabilis lumipas ang mga linggo. Gising na maaga, trabaho, pagod, tulog. Pagminsan, inuman kami sa barracks. Pero mas naging mapanuri na nga ako sa mga kasama ko, mga kabebe. Isang gabi, habang pauwi ako galing convenience store, nadaanan ko ang barracks sa madilim. May narinig akong mga boses. Sumilip ako sa maliit na awang ng pinto. Hindi ako makapaniwala. Sina Homer at dalawa pa naming katrabaho ay may ginagawa. May inihit-hit silang tila sigarilyo pero bago lang iyon sa aking paningin. Pagkawari ko'y hindi iyon pwede doon sa aming lugar. Gusto ko silang isumbong sa foreman, pero natakot ako, lalo na nga kay Homer. May pagka-agresibo kasi iyon, mga kabebe, at natatakot akong lumaban sa kanya, kaya't nagpasya akong umiwas. Hindi ako sumasama sa inuman kapag nandoon sila. Aaminin ko ha, umiwas ako sa kanila at pinili ko ang mga katrabahong maayos. Lumipas pa mga araw, isang umaga, tinawag ako ng foreman.
Pinapapunta raw ako sa bahay nila Homer kasi mahigit isang linggo na nga daw itong hindi pumapasok at walang kaabi-abiso. Hindi rin makontak kaya't ako na ang inutusan. Pagdating sa bahay nila, ako lang ang kumatok. At nagbukas ng pinto ang asawa ni Homer na si Alice. Nandoon din ang anak nila. Napansin ko kaagad ang pasa sa pisngi ni Alice. Pero nahihiya akong magtanong o itanong kung anong nangyari doon. Si Homer po ba? Nariyan? Tanong ko. Umiling ang babae. Hindi ko po alam kung nasaan siya, pagsagot naman niya. Ipit ang sagot at parang ayaw magkwento. Pero kitang-kita sa mukha niyang pagod at lungkot. Tumingin ako sa paligid at walang bakas ng kaguluhan at tahimik. Napansin ko rin kung gaano siya kaganda. Hindi ko ito napansin noong unang beses. Dahil medyo madilim noon, ngayon lamang sa liwanag, kahit sa simpleng duster ay kita ang kinis at maputing katawan nito. Pero higit sa lahat, kita naman sa kanya ang sakit na kinikimkim. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Si Homer ba may gawa niyan? Tanong ko sabay kapit sa pisngi niya. Hindi siya sumagot at yumuko. Tumulo ang luha niya. Aaminin ko, mga kabebe, noong mga oras na yon, ay awang-awa ako sa kanya. At napasabi na lang na hindi deserve ng babaeng ito ang ganitong pagtrato sa kanya ng kanyang asawa. Doon ko lalong naintindihan na may mabigat na problema si Alice at mas lalo akong naawa sa kanya. Umalis na nga ako matapos noon ay bumalik na ako sa barracks at sinabihan si Foreman tungkol doon. Hindi raw siya makontak. Hindi na rin daw bumalik sa trabaho. Lumipas ang mga araw pero hindi ko pa rin makalimutan ang mukha ni Alice. Kaya't isang gabi ay nagdesisyon na akong puntahan muli siya. Dala ang konting tinapay at prutas para sa anak niya. Nagmasid muna ako sa paligid ng bahay. At nang masiguro kong wala si Homer doon, ay kumatok na ako sa pintuan. Pinagbuksan ako ni Alice ngunit nagulat siya. Pero ngumiti, pinaupo ako saglit at nagkwentuhan kami. Maikli lang dahil iniisip ko't baka maabutan ka- ako ni Homer. At malagot pa ang asawa niya. Pagkatapos noon ay umalis na ako. Pakiramdam ko nga ay mas komportable siya sa akin. Hindi na siya kasing tahimik. Mula noon ay naging regular na ang pagpunta ko sa kanila.
Tuwing gabi, pagkatapos ng trabaho ko ay bumibili ako ng tinapay. Minsan pa nga gatas, minsan prutas. Lihim nga lang ang lahat ha, dahil ayoko malaman ni Homer na nagpupunta ako sa kanila. Ngunit hindi ako nagtatagal sa loob, sapat lamang para kumustahin sila. Si Alice ay unti-unti nang nagiging palagay ang loob sa akin. Nagsisimula na nga siya magkwento kahit papaano. Pero kahit masaya ako sa mga saglit na iyon ay may guilt din akong nararamdaman. Nasabi niya na bihira lamang daw na magbigay ng pera si Homer sa kanya. Mabuti na lamang at may kapatid si Alice sa abroad na tumutulong sa kanilang mag-ina. Hanggang sa isang gabi, mga kabebe, pagdating ko sa bahay nila ay nakita kong umiiyak si Alice. May panibagong pasa na naman siya sa kanyang mukha at sinaktan na naman daw kasi siya ni Homer bago ito umalis. Dito na siya nagsalita at sabi niya may sinalihan daw si Homer at may bagay daw na ilegal na ginagawa ito. Humihingi siya ng tulong sa akin, si Alice. Habang nagkukwento ay nanggigil ako sa galit. Gusto kong balikan si Homer, pero pinigilan ko ang aking sarili. Pinunasan ko ang, ang luha ni Alice at kinuha ko ang kamay niya. Hindi ko akalaing sa simpleng haplos na iyon ay magbabago ang lahat. Tumingin siya sa akin at doon ko sinabi ang nararamdaman ko sa kanya. Mahal kita, Alice. At handa akong tumayo bilang ama ng anak mo. Iwanan mo na si Homer. Wika ko sa kanya. Hindi siya agad sumagot, mga kabebe. Halata ngang naguguluhan siya. Pero ha, nararamdaman kong may nararamdaman na rin siya para sa akin. Umupo ako sa tabi niya habang mahigit, mahigpit na hawak ang kamay niya. Ramdam ko ang panginig ng kamay niya. Sa oras na yon ay nag-iba na nga ang pakiramdam ko habang magkatabi kami. At hindi ko siya mabitawan. Tinitigan ko siya at mas lalong bumitaw ang kanyang kagandahan. Hanggang sa pinatayo ko siya ng bahagya at saka ko hinila papalapit sa akin. Napaupo siya sa harapan ko at napatanong na siya sa akin. Hindi ko maiwasan na mag-isip sa ganoong kalagayan namin ni Alice, mga kabebe. Ramdam ko ang init ng katawan niya. Tahimik lamang si Alice at nanginginig habang nakakandong sa akin hanggang sa hindi ko na nga talaga mapigilan ang sarili ko. Ginawa ko ang bagay na hindi naman siya tumutol. Dahan-dahan ko yung ginawa hanggang sa naging mapusok na nga ang lahat. Naramdaman kong unti-unting gumaganti si Alice at tumigil ang kanyang pagluha. Matagal kami sa ganoong bagay hanggang sa napatigil siya at bahagya niya nga akong itinulak. Siguro'y natauhan siya sa ginagawa namin. Mali, mali ito, Pablo. May asawa na ako at baka maabutan niya tayo.
Wika niya at halata namang natatakot ito. Mahal kita, Alice. Ilalayo kita sa kanya. Wika ko naman. Ngunit kasabay noon ay niyakap ko siya. Dito na siya bumigay at mabilis kong inalis kung anumang meron sa kanya. At syempre hindi na rin ako nagpahuli kung anong meron sa akin. Nais din niyang maramdaman ang pag-aaruga ng isang lalaki, ang pagmamahal na tunay na parang hindi niya naranasan doon sa kanyang asawa. Inumpisahan ko na mula sa itaas hanggang pababa. Sa oras na ito ay pakiramdam kong masaya si Alice. At pakiramdam kong ngayon lang niya ulit naalala ang ganitong pakiramdam. Yun bang mahal ka ng taong nasa harapan mo? Ang pakiramdam na pagiging babae ulit. Ipinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal. Sa maliit nilang sala, doon namin ginawa ni Alice habang tulog ang anak niya sa kwarto. Mabilis lamang ang mga naging ganap dahil baka kami ay maabutan o magising ang kanyang anak. Biglang umuwi ang kanyang asawa at nang matapos namin ay bumalik na nga ako sa barracks. Kinabukasan ay nagdesisyon kaming sasama na sa akin si Alice at ang anak niya, mga kabebe. Nagpaalam ako sa foreman na uuwi na ako sa probinsya. Bit-bit ang konting naipon ko ay umuwi kaming tatlo at walang kaalam-alam si Homer na iniwan na siya. Ngunit naisip ko na nararapat lang iyon sa kanya dahil kawawa ang mag-ina niya sa kanya. Pagdating nga namin sa probinsya ay nagsimula akong magbenta ng isda. Konting puhunan lamang pero sapat na iyon. Si Alice ay tumutulong sa pagtitinda sa maliit na pwesto hanggang sa makapagtayo kami ng maliit na tindahan. Masaya kami, tahimik ang buhay at malayo sa gulo. Ang anak ni Alice ay tinuturing ko ng tunay na anak. Pinasok namin siya sa private school, nagtitipid kami pero masasabi kong masaya. Isang araw, may nakarating sa amin na balita mula sa dati kong kasamahan sa trabaho. Nahuli raw si Ro- Homer ng mga pulis at nasa Muntinlupa na siya nakatira o nakakulong. Nang marinig ni Alice yun ay natahimik siya. Pero kita sa mata niya ang kalayaan. Ngayon, may sarili na kaming bahay at unti-unting lumalago ang aming negosyo. Malapit na nga rin palang manganak si Alice sa aming unang anak. Sa kabila ng lahat ay masaya ako sa naging desisyon ko. Hindi man naging madali ang lahat, pero alam kong tama ang nagawa ko dahil minsan sa likod ng pait ay may pag-asang naghihintay. Sa pagkayakap ko kay Alice tuwing gabi, alam kong nahanap ko na ang tahanan ko. Ako si Pablo.
At ito ang aking kwento. Maraming salamat po.